Anong ganap sa mundo ng showbiz? Mukhang isa si Nadine Lustre sa mga celebrity na hindi natatakot ipahayag ang kanyang saloobin tungkol sa isa sa pinakamainit na isyong naghahati sa mga Pilipino ngayon, ang pagkakaaresto ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa kanyang Instagram story, muling ibinahagi ni Nadine ang isang larawan ng isang nagpoprotesta sa harap ng detention center ng International Criminal Court o ICC. Sa karatula na hawak ng nagpoprotesta, nakasulat ang mga salitang, "Collect them all, Duterte, Netanyahu, Putin." Dahil dito, umani ng iba't ibang reaksyon mula sa netizens ang aktres. Marami ang humanga sa kanyang paninindigan. Gayunpaman, may ilan ding hindi sumang-ayon sa kanya at bumatikos sa kanyang post. Ano ang iyong opinyon sa naging pahayag ni Nadine Lustre? Mag-iwan ng komento at ipahayag ang iyong saloobin.